Okay. Nakatakpan ako ang lalo. Tamis lang yung halik. Hindi mo na! Huwag kasi magulong. Ang pangit nito yun, pangit eh. Ulit-ulit. Sabi mo yun, I'm gosong, Jay. Post mo yun sa akin. Post mo ulit, Jay. Pangit. Ayun nga. Kumaanda. Nabila na yun. Eh nagpa-box sa si palik, kaya pala ito na yun. to, yung parang... Eh, eh palibot, kasi ko yun Hindi na nagyan ang tugtog. Ayun na lang kasi, live Hindi Mr. Shakur, and your essence remains. Ayun lang. lang. Ay, lang. Ayun lang. Ayun lang. Ayun lang. lang. Ayun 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 lang. che ne. Ci ci. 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 Ci

mahaba yung... nga, ito pa